Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, update ko kayo ngayon mga kagulay sa pagtatali dito. Kung nung nakaraan, in-update ko kayo paano ilagay itong ano, itong paglalagay ng kawayan ngayon. I-update ko naman kayo mga kagulay kung paano ilagay yung ano, yung banana twine ang tagamit ko mga kagulay. Ito nga. Ayan, makikita nyo banana twine na yan papunta doon mga kagulay. Pupuntahin natin mga kagulay yung nagkakabit ng banana twine para makita nyo, para wala na nagtatanong sa akin kung paano na naman kinabit. Ganito lang mga kagulay. Puntahan natin. Ayan oh, talagang malalakas ang ulan dito mga kagulay oh. Talagang umaano na naman, pero at least paano hindi naman gagaya sa akin doon. Dati na talagang halos wala ka nang makitang plastic kapag umulan dito sa amin. Kaya ito, haharangan pa to mga kagulay. Eh, hindi na to harangan mga kagulay. Papunta na pala to sa sapa doon, sa kabila mga kagulay. Hindi na yan harangan. Ito. Pakita ko sa inyo. Ito yung mga bandang ano, mga nahuli to mga kagulay. Mga nahuling ano to, yung mga nahuli, hinulipan mga kagulay. Ayan, papakita ko sa inyo paano nila nilalagay para wala na nagtatanong. Ayan. Ayan, ginaganyan lang nila yan mga kagulay. Yung 8 na tinatawag sa pagtatali. Kung sa pag-welding merong 8-8, dito rin sa pagtatali meron din mga kagulay yan. Ayan. Para kahit wala siyang ano, para kahit wala siyang helper, di yan ano, hindi yan bibigay mga kagulay. Tapos hilahin na naman yan papunta doon mga kagulay. Yan, papunta doon. Tapos mamaya mga kagulay, papakita ko rin sa inyo mga kagulay yung paano maglagay ng cable tie. Papakita ko na lahat mga kagulay para hindi na marami, para hindi na kayo nagtatanong mga kagulay. Dito. Paano ko sa inyo mga kagulay. <clears throat> Ayan pala yung tataniman ko na sili sa Mayo mga kagulay yan. Hanggang dun yan mga kagulay, hanggang puno ng nyog. Yan yung pataniman ko ng siling Taiwan sa susunod mga kagulay. Baka hati lang para meron ako taniman ng Mayo, tapos October tanim ulit ako mga kagulay para mahagip ko naman yung magandang presyo ng sili mga kagulay. Kasi yung nakaraan nga, hanggang 25 lang yung nahagip ko mga kagulay, hanggang sa tapos 25 ang kilo. Kaya hindi ako naka ano doon mga kagulay. Ay, papakita natin mga kagulay. Ganito.
Medyo naglalanta siya mga kagulay yung talong natin. Gawa nga na sanay siya sa ulan-ulan, tapos biglang araw. Kaya mapapansin nyo medyo naglalanta mga kagulay. Ganito lang ginagawa nilang pagtatali mga kagulay. Ayan. Yan, sinusuot nila doon, kutsilyong ginagamit nila yung matulis, tutusukin nila yan, papasok nila doon. Tapos yan doon para hindi rin gumalaw mga kagulay, hindi rin siya gagalaw. Kasi kapag diretsong ganyan mga kagulay, gaganyan yung ano, cable tie, gagalaw pa rin napapaganyan mga kagulay. Kaya kailangan pag maglalagay kayo, tutusukin nyo yan para hindi gumalaw yung cable tie mga kagulay. Saka kailangan dapat maluwag lang siya. Ayan o, maluwag lang siya mga kagulay para kapag tumaba yung talong natin, hindi siya masasakal mga kagulay. So pupuntahan natin yung nagtatali dito mga kagulay para makita nyo kung paano niya ginagawa mga kagulay. Ito mga kagulay, makikita nyo niyan, hindi tinali yan, inabang lang dyan kasi hindi pa aabot mga kagulay. Ayan o, hindi pa siya aabot kaya nakaganyan lang, nakaabang lang yan mga kagulay. Kapag tumangkad na siya, yan kasi yung mga nahuli na tinanim mga kagulay. Kumbaga yung namatay, hinulipan lang siya mga kagulay. Papakita ko sa inyo paano yung pagkakabit nila. Kasi nandun yung ibang tao kakabit mga kagulay. Na ikaw na noon ang model dire sa kuha. <laughs> Ikaw na ang model, ikaw man na dool. Bale, ganito ang ginagawa nila mga kagulay. Yan. Yung sinabi ko sa inyo tutusukin para hindi siya gumalaw. Kasi kapag hindi siya tinutusok sa gitna mga kagulay, gagalaw din siya. Ayan siya mga kagulay. Ayan. Ayan, ganun lang. Ayan, makikita nyo, nakatusok siya sa bandang gitna. Para ito hindi siya gumalaw mga kagulay. Para kapag humangin, hindi rin gagalaw tong ano, talong natin mga kagulay. Yan yung silbi ng paglalagay. Yung mga iba, maraming nga nagsasabi sa akin na hindi nila ginaganyan, pero ako, pangdepensa lang kasi dito sa Caraga o kaya dito sa Mindanao, kung dyan sa Luzon, November hanggang May na ang tag-init dito, baliktad naman mga kagulay sa Mindanao. Lalo na dito sa Caraga region mga kagulay, gawa nga ng yun yung tag-ulan dito. Kung maalala nyo, laging huling bagyo, mga huling bagyo, dito ang bagsak sa amin sa Mindanao. Kaya ginaganyan ko siya mga kagulay. Nilalagyan ko siya ng tali para sa kumbaga protection na rin niya. Para kapag maghangin-hangin, hindi siya basta-basta matutumba mga kagulay. Yan yung silbi nun, yung paglalagay ng ganyan ng banana twine mga kagulay. Kasi kung mapapansin nyo, kung wala siyang ganun, yun ay pakita ko sa inyo kanina doon, marami na nagsitumbahan mga kagulay.
Eh mahirap naman kapag natumba siya unti, tapos bago mo, kapag namunga na siya ng marami, bago mo itatayo, mahirapan makaka-recover yung talong natin mga gulay. Ibig sabihin, may bulaklak niyan. Kapag tinayo mo siya na nakatumba, ilalaglag lang yung bulaklak mga kagulay kasi magpapa-recover pa siya. Kaya kailangan niya yung bagong tumba pa lang na ganyan, dapat tinatali na siya para tuloy-tuloy pa rin yung pag ano niya mga kagulay. Saka protection na nga rin niya. Bali dito nakabitan na rin ng kawayan dito mga gulay, pero wala pa rin banana twine. Yun nga yung kakabit doon ng dalawang tao. Dito kakabitan nila hanggang dito mga kagulay. Sa kung mapapansin nyo, dito nung nakaraan hindi pa na-inspiran ng ano ng pamatay damo. Ngayon kung mapapansin nyo, nanilaw na yung damo diyan mga kagulay kasi na-inspiran na nga. Ayan o, mga nanilaw na yung ano, lahat na, halos lahat ng damo nanilaw na mga kagulay. Yun nga, sa magtatanong pa rin kung anong gamit ko, basta ang gamit ko mga kagulay. <clears throat> Yun ang gamit kong pamatay damo. Dito, igagala ko kayo dito. Dito wala nang ano, wala nang kawayan mga gulay, gawa nga ng na-shoot sa kawayan. Kulang yung nakuha nilang kawayan mga kagulay. Kaya walang kawayan dyan. Pero lalagyan pa rin niya mga kagulay. Dito banda, marami na siyang bunga. Ayan. Makikita nyo, yan yung mga bunga na niya mga kagulay. Meron ng padala-dalawa, patatlo-tatlo mga kagulay. Pero hindi pa ako dito nakaka-harvest mga kagulay. Pero yan na yung mga unang bunga niya. Ayan o. Ayan siya. Ayan. Ayan, sunod-sunod na siya yung mga kagulay oh. Ayan, mga bulaklak niya. Ayan, mga ito ang kagandahan ng Calixto kasi ito yung tinatawag na cluster type. Kung ibig sabihin sa isang cluster pa lang, 5, 6, 7. Tapos depende sa pag-aalaga mo kung yung apat na o kaya lima na yun, kung mapapatuloy niya o hindi. Depende sa pag-aalaga yung mga kagulay. Kaya, pero sa experience ko naman, napapatuloy ko naman hanggang 6, hanggang 4, mga ganon mga kagulay. Kaya nga yung mga iba hindi naniniwala sa akin sa 4-5 ko dati, yung ay umaabot ako ng 2,000 mahigit na harvest. Pero yung 1.8 lang yung ano, yung class A kumbaga mga kagulay. Kumbaga yung class B nandun, tapos class C meron din. Di ko naman tinatanggi na may ano pa rin class C. Pero yung class C na yung mga kagulay ay wala siyang uod, balik kulang talaga siya. Sa sobra kasi ng dami ng bunga niya, kung minsan yung talong ay hindi na rin niya masuportahan. Kaya nga yung ginagawa ko naman kung minsan ay every 2 days ako nag-i-spray. Tapos kapag mahal ang talong, pwede rin every 4 days din mag-abono. Depende lang sa sitwasyon mga kagulay. Kapag magalimbawa 50 ang talong, pwede tayong every 4 days din. Kumbaga katatapos ng ano ng ng harvest, pwede nang mag-abono ulit mga kagulay. Pero kung murang talong, halimbawa 15, pwede rin siya every 10 days. Depende lang sa mga diskarte nga mga kagulay. Kasi siyempre, kung murang talong, alangan na mag-abono ka ng every 4 days o kaya every 7 days. Basta kapag nagmura ang talong mga kagulay, huwag nyo lang pababayaan sa abono. Kumbaga pwede nyo siyang bawasan ng ratio niya, pero hindi yung talaga totally natatanggalin nyo kasi yun nga yung nakwento ko nakaraan na ang talong kapag pinabayaan mo tapos paparecover mo, halos 1 month din ang bago makarecover, 3 weeks, mga ganun mga kagulay. Eh paano kapag nagmahal bigla tapos paparecover ka ba, di matagal-tagal pa mga kagulay. Yun yung mga hindi naiintindihan ng ibang farmers natin na kapag nagmura, pinapabayaan na kagad mga kagulay. Kaya nga lagi ko sinasabi, okay lang naman na bawasan nyo yung ratio, basta wag nyo tatanggalin talaga totally yung ano, abono. Ganun lang yung diskarte doon para makabawi-bawi naman tayo kapag nakaabot tayo sa ano, sa mababang presyo tapos biglang tataas para makahabol din tayo mga kagulay. So ayun mga kagulay, tumatagal na itong vlog natin. Kumbaga in-update ko lang kayo dito sa ano, sa pagtatali, paglalagay ng banana twine at saka paglalagay nitong cable tie. Sa mga nag-aabang sa akin, sa mga dating nag-subscribe na sa akin, alam na nila tong diskarte kong ganito. Sa mga bago, siyempre kaya ko ina-update pa rin para makita rin nila mga kagulay. So sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa paggugulay ko, sa mga diskarteng ginagawa ko. Sa mga susunod na tataniman ko dun sa sili, sa tatanong sa ampalaya mga kagulay, ay hindi ko pa siya ma-update, gawa ng yung tataniman doon ay medyo mas mababa kasi doong area na yon, kaya medyo naanuhan siya ng tubig mga kagulay, kaya wala pa akong update doon mga kagulay. So hanggang sa muli mga kagulay, God bless po sa ating lahat.